Ito, mini mini mix na tayo na uh, tatlong klaseng lupa. Merong loam soil, yan, inaluan natin yan. Kusot, ito yan, kusot. And then yung lupa, ito yung galing dyan sa labas, sa hardin natin. Paghalo-haluin natin yan. Kasi meron tayong dyan gagawin. Lalagay natin yan sa mini garden. Tatanim ako ng mga ano, iba-ibang klaseng uh, halaman or gulay, okra, okra. Ayan, ito may tatanim ko yan yung dalawang klaseng kamote. Dalawang yung variety ng kamote, isang puti, tsaka isang yung violet or pula. Then may mga buto na rin tayo nito binabad. May basil, okra, yan, tola. Mamaya, mamayang hapon tayo magtatanim para hindi mainit. Tatanim natin yan dito sa gawa nating loam soil. Ayan. Mix, mi-mix na natin. Magtatanim na tayo. Ito yung ipupula natin, binabad ko na kanina. Ayan. Ano man yung tumubo dito, yan yung ating itatanim. Yan, sari-sari na yan dyan. Ayan, okay na. May nakalagay na ng mga buto o ano mga klaseng seed para sa ating tatanim ng mga gulay-gulay. Tabi muna natin to, hayaan natin muna tumubo. Tapos ililipat natin dun sa ating ginawang plant kanina. Clear, cleaning. Ito naman yung dalawang klaseng kamote. Yan, ito yung green. Tsaka ito yung parang violet or pula. Pula yung dahon or violet. Ayan, parang ganyan. Yan, dalawang variety ng sweet potato. Itatanim natin yan. Tatanim natin. Lagay, unahin natin to dito. Maglalagay tayong tatlo. Yan. Okay natin. Yan, tatlo. Tapos, maglalagay tayo din dito. Bawat gilid ng tig-iisa. Ito naman, isa.
Lagay natin. Medyo malalim-lalim. three to four months. May laman na to. I-harvest na natin to. three to four months. Ayan. Yung bawat gilid na lang ang ating lalagyan. Bubutasan muna natin. Lalagay natin dito sa ating butasan. Ayan. Ayan, ito yung dalawang klaseng tanim natin kamote, sweet potato. Ayan, ito na yung bawat gilid. Lalagyan natin. Lalagay natin yan sa labas. three to four months natin yan bago natin tingnan kung may laman na. Ayan. Ayan, nasa labas na yung ating tanim. Ayan. Kamote. You know. Sweet potato. Malalaman tayo after ilang days, three to four months, harvest na natin yan. Itong badyang, ilagay natin dito para mabulok. Hayaan natin siyang na mabulok para gawin natin pampataba din yan. Tapos lagay natin, lagyan ko ng plastic. Yan, yung sili. Tapos yung punla natin, dito natin ilalagay yun. Yan, didiligan natin yung ating tanim. Yan.